Atin ang punta, puntahan ng linya dito kay Winston Casio. Maupay nga aga, mano. Good morning.
Maupay nga aga, mano.
Opo, ito si Chacha muna. Gacha. Mm.
Maganda po, Sir Winston. Maraming salamat po for being on the show. Sir, gusto lang muna naming malaman ano exactly ang nangyari bago po yung kumakalat na video ngayon uh, nito pong uh, sinasabing mistreatment niyo po sa isang Filipino worker dyan sa Pogo nga, sa Bagac, Bataan. Pwede po ba naming malaman?
Ah, yeah. Ah, well, mga nine thirty to ten, October thirty-one, during the ah, height of the operations doon sa Bagac, sa Central one Bataan, medyo nagkagulo doon sa holding area ng mga Filipinos. Nagsisigawan, nagkakagulo. So, ah, pinapunta ko yung isang staff doon sa loob kung anong nangyayari. Pagbalik niya sa akin, nanginginig yung staff, medyo bata kasi, twenty-two years old, fresh grad. So, ah, sabi ko, ano nangyari? Sabi niya, "Sir, nagkakagulo sa loob, eh, ah, I was given the middle finger ng isang tao doon. Tapos, minumura ako ng F U C K, F U C K" So, pina, sabi ko, halika, punta tayo doon sa loob. Pagpasok ko doon sa loob, nandun yung mga J S O G, ay yung mga military, nandun yung mga C I D G. Tapos, sinalubong ako ng ilang mga media personnel. Sabi niya, "Sir, ang babastos ng mga Pilipinong ito." Sabi ko, "Bakit? Ano ba nangyari dito?" Then itinuro sa akin ng isang ma'am, nung isang reporter at saka nung staff, yung lalaki na nanduro sa kanila. Eh, during that time, they were about to be released already. Kaya sila nagkakagulo is because uh, siguro out of uh, masaya sila, na mapapakawala na sila nung araw na yon, no? Kasi they were there for almost four hours. So ang sabi ng mga staff, "Sir, parang ngi- kinu- kinukutya tayo kasi wala raw tayong napala doon sa ating operation." Be that as it may, ano man ang ah, ano man ang nangyaring provocation, mali rin talagang naging reaksyon namin do ah, naging reaksyon ko. So ang sabi ko ah, doon sa lalaki, "Pare, ganito na lang. Kakasuhan kita ng unjust vexation. Tara, tara, tara." Tinaasan ko siya ng boses. Doon ka na sa may C I D G para maproseso na yung pag-file sa'yo ng unjust vexation. Dahil ang binastos mo dito, hindi lamang yung personnel, hindi lamang ako, kundi ang binastos mo dito, tinuro ko pa yung logo ng aming opisina, itong opisina namin mismo. Then, pumasok na doon sa loob, umupo muna siya doon sa may labas nung, ah, pinaupo muna namin siya doon sa labas nung ah, clinic, kasama yung iba pa na nag-aantay na para mapakawalan. Then, bumalik ako doon sa cafeteria, pinangaralan ko muna yung mga tao doon. Sabi ko, "Huwag niyo kaming babastusin," and so on and so forth. May video nang lumabas niyan with uh, some media outlets uh, during the time na nagko-conduct ako nung parang <laughs> lecture doon sa mga tao. Then, balik ako doon ulit doon sa tao kasama yung staff. Sabi ko, ano, so, Ah, ano ang magiging agreement natin dito? Sabi ko dun sa staff, ah, tuloy ba natin kasuhan ng unjust vexation ito para maka- makauwi na itong mama na ito? Sabi naman ng staff, sir, wag na, pag-usapan na lang natin kung anong pwedeng gawin. Then sabi ko dun sa mama, dito ako nagkamali. Kasi inst- ah, mediation itself was not the problem. Kaya lang yung solution na inoffer ko, yun ang mali. Ang sabi ko dun sa mama, okay, ah, hindi ka na namin file ng unjust vexation, bigyan na lang kita ng mag-asawang sampal para tapos na ito. Ah, ano ang pipiliin mo, unjust vexation or ah, sampal? Of course, sino naman ang may gusto ng sampal, eh, ay sino naman ang may gusto ng ng kaso, sab- pinili ng mama, sampal na lang. So binigyan ko siya ng mag-asawang sampal. Unfortunately, may naging may nakasama pang apo. So tatlong sampal po 'yun. So ah no matter how I look at it, no matter how nobody no matter how anybody would look at it, talagang mali naman po. So I apologize for that and I and I subjected myself to the disciplinary action of the commission.
Okay, oo. Ah, ayan nga din po yung mga lumabas na bali, na, na eksplanasyon ano, sa mga naunang interview nyo. Kanina nabanggit nyo po, bukod dito sa lalaking ito, meron ding mga ibang, ah, ta- ibang tauhan doon na nanduro sa mga media personnel or same guy po ang pinag-uusapan natin?
Siya lang po, siya lang po ang i-identify nung nung isang media personnel na siyang nambabastos. Actually, three three media personnel were inside the uh, the cafeteria. Three reporters were there. Tapos yung itinuro nung dalawa na babaeng media ay siya nga na siya ding nanduro doon sa staff namin. Sabi nga nung isang media personnel, ah, grabe yung grabe yung reaksyon ng staff namin. Siguro kasi bata nga, nanginginig talaga siya. So mangilid-ngilid ang luha. Sabi ko, well, uh, but then again, no matter no matter the provocation, my reaction was unprofessional and uncalled for, no matter the provocation.
Oo, an- inaamin nyo nga po yan, yung naging ah, pagkukulang at pagkakamali ninyo. You were given twenty-four hours po, no, para sumagot. Nakapag-submit na po ba kayo ng written explanation ninyo, sir?
Uh, yes, ma'am. On the day itself, when I was suspended as a spokesperson, nabigay ko na rin po yung aking, uh, on file na po yung explanation. And I am already under administrative relief as a spokesperson of P A O C, and I'm just waiting for the uh, result of the investigation of the board of directors. Most likely that would be forthcoming by tomorrow. Then I would know my fate by tomorrow.
So bukas posible nang malaman nga po kung anong kahihinatnan po nito, kung kayo po'y tuluyan ng maaalis nga po dito sa P A O C. Ah, sir, gusto ko lang malaman yun pong information dito sa guy na inyo pong ah, na, na, nakaalitan. Ito po ba'y gaano nakatagal nagtatrabaho dun sa area na yun at mga ilang taon po siya?
Uh, with regards to kung gaano na siya katagal doon, I have no information on that. Pero bit, uh, base sa kanyang physical features, how he looks and everything, he could be anywhere between late forties to early fifties.
At ito pong kwento nyo ngayon na sinasabi nyo, nandyan din yung staff nyo na mismong binastos niya and even the media personnel na dinuro po nitong lalaki na to, they can corroborate po to your story.
Uh, yes, ma'am. Yes, ma'am. Uh, I'm not lying about that, no. So, in fact, some of the media personnel who were there uh, expressed their intention to to uh, attest to an affidavit. Sabi ko, no need for that because this is my personal prob- problem. This should not involve uh, anybody else, no. But if an investigation is forthcoming, uh, since the investigation is ongoing, yung staff na na involved doon sa incident ay nagbigay na rin po ng kanyang pahayag doon sa board.
At uh, kanina nabanggit nyo rin po, sir, na uh, ito pong uh, pangyayaring ito nga ang uh, dahilan ano, kung bakit relieve muna kayo dito po sa inyong posisyon. Sir, ang kinahinatnan po nito ay dahil po dun sa apat na oras na pag-detain nyo po dito sa mga taong ito. Pero siya lang po ang nag-react negatively nung paal- paaalisin na po sila after four hours po of being held by P A O C.
No, na, no, siya lang yung itinuro na nagbigay ng dirty finger at saka nagsabi ng, ng pagmumura. Pero based on what I heard outside, kasi nandun ako sa outside, nag, may ginagawa akong report, eh, a good number of them were, a good number of them kasi sobrang ingay, no? Ah, sigawan, hiyawan, ang dami. So, tapos pagpasok doon, sabi ng mga media, yun nga, sir, ang babastos ng mga batang ito. Ah, medyo senior, uh, not senior, but in her late fifties na siguro yung reporter. So sabi niya, mga bata. So, uh, I would deduce na ang nambastos ay hindi lang yung taong itinuro.
<clears throat>
Oo.
Siya lang kasi ang naituro na nag-middle finger at saka nagmura.
Opo.
Naituro po ng inyo pong kasamahan sa P A O C, sir. So ito po hindi first hand na nakita nyo na nag-dirty finger, naituro din ng isang media personnel. Nung po bang kinausap nyo yung tao, inamin niya po ba itong mga inaakusa sa kanya?
Initially, hindi. Ang sabi niya ay nag, ah, ano yun, two fingers. Sabi niya, yan ang sinabi niya, nag two fingers lang daw siya, parang ganoon. So sinabi ko, bakit ka nag two fing- nag two fingers? Eh, hindi niya na maipaliwanag kung bakit. Tapos nung nandun na kami sa kwarto kung saan nangyari yung hindi dapat nangyaring pananampal, eh, inamin na niya, doon na siya umamin na, sir, actu- ah, sorry po sa ginawa ko, inaamin ko naman yung ginawa ko, pero be that as it may, no, be that as it may, ah, hindi dapat nangyari yung nangyaring yun.
Okay, ah, Sir Winston, ah, hinihintay mo no yung desisyon ng board kamo dito sa fate mo dito sa P A O C. Um, ano ang palagay mo sa usapin ng resignation ngayon pa lang at hindi na hintayin yung desisyon ng board?
Uh, I was expre- uh, expressly instructed not to submit a letter of resignation, but to sub- to subject myself to discipline.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yung nature of discipline lamang po ang hindi ko pa po alam, uh, to be honest, no.
Mm-hmm.
Pero as far as resignation, I was expressly uh, instructed not to do that kasi yung first instinct ko during the when I received received when I saw the uh, the video, I already drafted my resignation.
Mm-hmm.
Uh, I informed my immediate superior about it, no, and then he informed uh, our principals about it, and then and then they came back to me November five early morning.
Mm-hmm. Mm-hmm.
I was informed, do not draft a letter of, do not submit a letter of resignation.
Mm-hmm.
Just await the uh, the uh, result of the board of inquiry. In any case, uh, there is no, there are no charges against you at this point. And if the, if it does happen, you resolve it individually with the person uh, in question.
Mm-hmm.
So I am at that point now.
Aha, pero okay, sige. Pero ah, hindi naman kaya kasi hindi ka pinagbibitiw, no, kung as, as you claim ngayon, Sir Winston, dahil nga sa magiging moot na, no, yung desisyon nitong board kung ano man ang kanilang maaaring kaparusahan sa iyo, no, kung sakasakali, kasi wala ka na naman sa P A O C. Pero ah, sa ngayon, in case lang theoretically na isuspend ka lang, ano, hindi ka i-terminate sa iyong serbisyo, do you think you can still perform your function considering itong kinasangkutan mong kontrobersya?
Uh, well, I would take it a day at a time.
Mm-hmm.
No, uh, Mano, I would take it a day at a time.
Okay.
With regards to my functions in relation to P A O C, uh, I think I would still be able to do that.
Mm-hmm. Mm. Mm-hmm.
But of course, if uh, the board determines na hindi na pwede, I will not cling to the job, so to speak, no.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
And then if I uh, personally feel that as a consequence of this uh, uh, incident, eh, hindi ko na talaga ma-perform yung function ko, I'd be willing to to go as soon as I as soon as possible.
Mm-hmm. Oo. Ah, ano ba ang background dito, Sir Winston? Paano ka napunta sa P A O C?
Uh, I've been here on and off for the past uh, thirteen years na, if I'm not mistaken.
Mm. Mm. Mm.
Uh, I, I uh, eleven years, sorry. I began in twenty thirteen as one of the research analysts, uh, researchers of P A O C. Then over the years, I, I went up I went up the ranks.
Mm. Mm, opo, opo. So, ah, twenty thirteen, panahon ito ng ah, dating Pangulong Noynoy Aquino.
Yes, sir. Yes, sir. I began with the with the uh, during the tar- term of President Noynoy.
Oh. Mm. Sino ang P A O C head nun dati?
If I am not mistaken, that was General uh, Reginald Villasanta.
Okay, sige. So sa ngayon, ano na sitwasyon ah, habang ikaw ay ah, su- preventively suspended ka, di ba?
Yes, sir.
Okay. Oh, ano reaksyon dito ng pamilya mo?
Ah, napa- <laughs> yan yung una yan, yan, yan yung unang natanggap natanggap kong tawag ah, after the news broke out.
Mhm.
Napagalitan ho ako ng una, siyempre napagalitan ako ng ng mother ko. Then ah, of course my family, ah, they just kept mum about it. But yung fa- mother ko talaga ang medyo ah, medyo mam- matindi yung mga natanggap kong pangangaral ano, na natawag.
Mm. Mm. <clears throat> Mm, oo.
Opo.
Ah, ito bang pangyayaring ito, alam mo na merong C C T V camera doon?
Ah, no, no. Ah, impulsive ah, impulsive action po 'yun, no?
<clears throat> Mm. Mm, mm.
So I, I really didn't know what was happening. But uh, no, no, but no, no, I cannot say na hindi ko alam yung nangyari kasi ah, I was trying to mediate eh, between the two persons eh.
Mhm. Mm. Oo. Oo, mm.
So ah, yung mali lang yung solution na inoffer ko.
Oo, oo naman kasi mahirap ibalik sa'yo yan, Winston, ano ha? <laughs> Bilang, di ba, bilang na, bilang nakatatanda sa'yo, mahirap ibalik sa'yo yung inoffer mo na, <laughs> di ba, inoffer mo na solusyon doon sa kanyang kinakaharap na kaso, and that will be so insulting kapag narinig mo yan.
Oo, oo. Yes. Yes.
So ngayon, ito, ah, Winston, marami ngayon ano, ang nakikinig sa atin, may mga tao naman din ano, na nagsasabi na humahanga sa'yo kasi nga sa katapangan mo and sa iyo din pagtanggap sa iyong kamalian. Ano leksyon ito ngayon sa, sa buhay mo?
Ah, well, Manong Ted, sabi ko nga dun sa public apology ko, I am now in a period of reflection, no? Sabi ko nga dun sa mga boss ko, kung pupuwede, eh, dito lang muna ako sa isang lugar at mag-iisip-isip ako kung should I still stay in the job? Because honestly, the job is very stressful.
Mm. Mm.
Uh, the job is very taxing, no?
Mm.
Ah, walang may gusto sa trabahong ito, no? Kukonti lang talaga kami. Ah, uh, but then again, I have to discipline myself better. Yun lang naman yun eh. Ang medyo I, I crack under pressure. Hindi pwedeng justification kasi yung sunod-sunod naming trabaho, hindi pwedeng justification yung sunod-sunod na, na stress.
Mm, mm. Mm.
Because alam naman ng publiko na we're trying to go after a deadline eh.
Mm. Mm.
So, ang dami pa naming mga deliverables na hindi pa namin ma- ma-meet. At ang daming controversies kaming kinakaharap every step of the way.
Mm. Mm.
Uh, before this happened, I was trying to resolve a controversy kung saan na-involve yung P A O C, no? Kasi uh, idinidikit kami doon sa isang operasyon na hi- wala kaming kinalaman.
Mm, mm, mm. Raid sa Manila. Mm.
Ah, kasi pumutok yung that was uh, Thursday or a Friday din.
Mm.
Pumutok din, October twenty-nine and thirty, pumutok din yung balita na kami ay kasama doon sa isang operation na kung saan uh, ngayon ang kinahantungan ay kinasuhan yung mga operatiba, no?
Mm. Mm.
So wala kasi kaming kinalaman doon. So ang dami kong inayos during that day, then the fol- during the same day I was at Malolos.
Mm, mhm.
But then despite all of this stress, there is no justification.
Mm, mm. Mhm.
I should have simply taken a, a break. I should have asked my, my bosses for a break.
Mhm.
But then looking in uh, in hindsight, im- imposible rin kasi ako mag-take ng break during that time because I was the one processing the the documentation and the application for the search warrant for the Bagac operations.
Mhm. Mm, hmm. Hmm.
I was the one coordinating the operations together with our operations head with the operating units, no?
Mm, mm.
And uh, almost every day, almost every day. The lesson here siguro is uh, when it's time to rest, rest.
Mm, mhm. Oo, and uh, well, uh, sa'yo, eh, ikaw na nagsabi niyan and uh, thank you for sharing your thoughts, no, dito nga sa isyong ito. Sa mga nakikinig ngayon sa atin, eh, lahat naman po tayo kadalasan ay nahaharap po sa mga pagsubok sa buhay kung saan po involve ang ating emotions. So, how do you we manage it? Mahirap po yan. Mahirap po na, na sitwasyon, ano? Ang um, pag-manage mo sa iyong emosyon at a particular time na may challenge dito. Okay, so we appreciate uh, Sir Winston na, na yung ibinahagi yung damdamin at we also appreciate for manning up ano uh, dito sa iyong pag-amin sa kamalian na ito, and we wish you uh, we wish you peace. Peace be with you sa mga panahong ito, Winston. Yan ang kinakailangan. Siguro maganda eh ano ka muna. Tama, magbakasyon ka muna and reflect. That's very nice. Winston?
Madaming salamat, Mano, and uh, hope to see you again in whatever capacity po.
Yes, sir. Yes, sir. Godspeed, sir. Thank you. Si Winston Casio po ang uh, ngayon po ay uh, muna relieved, no? Uh, if I may say, suspended muna siya bilang spokesperson po ng P A O C.